Oh, yan.
Good morning!
Rottweiler. <laughs> Good morning.
Uh, Rottweiler.
Rottweiler.
Ito.
Ilang months na yan?
Ito, tatlong buwan. Uh, June two ang birthday na ito. Ta oh, tapos nakadalawang five and one, lima ng deworm.
Oh, June two pa, no?
Tapos asking price niya, twelve, pero pwede itong tawaran hanggang nine saka eight pag subscriber ng Ride and Roll.
Naku, laki nung ano, bawas, ah.
Para lang may out, mabilisan.
<laughs> Ayan, mabilis, ah.
Ano to? American Line na Rottweiler.
Ah, American line. Ayan, oo. Ang ganda, oh. Oh, ayan.
Lima sila magkakapatid, pero isa lang yung dinala ko para lang makita.
Ah, ah, meron pang isa, oh.
Meron pa sa bahay.
May babae, lalaki pa.
May babae. Pero uh, mas marami yung babae.
Ah, marami pa yung babae.
Tapos meron din tayong Shih Tzu na pito, tapos dalawa na na male, pito na babae.
Hmm. Hindi pa i-out.
Sa next, uh, sa sixteen.
Sa sixteen.
Sa sixteen, pwede nang i-out.
May back, magbabaksin na ba yon o ano?
May mga vaccine na sila.
Okay, ayan. Available yan, mga Shih Tzu, no? May naghahanap na Shih Tzu na white eh.
Oo, Shih Tzu.
Meron ka ba nun?
Ah, may white, pero kontakin niyo po ako.
Oh, ayan, kontakin nyo na lang si Kuya Noel, ha. Available. Rottweiler tsaka mga Shih Tzu, ha. Ayan. Thank you, Kuya Noel.
Salamat, Ride and Roll.
Bagong paanak mo yan. Baka yung ano yun, yung, yung last ba yun na ano?
Mm. Ay.
<laughs> American Bully mo.
Eh.
<laughs> Ilang months na to, Kuya T J?
Why not? Magtuto po. Exotic. Back to back exotic.
Mm-hmm, ganda.
Bayan.
Ilan yan?
Anim po.
<laughs> Ayan, magba...
Dalawang babae.
Ah, dalawang babae lang.
Apat na lalaki.
Apat na lalaki.
Yan po yan eh. Nabenta na yung dalawang...
Ah, magkano ba isa?
Na, na-out ko yung dalawa. forty-five yung babae.
forty-five ang babae, tapos yung lalaki, forty.
forty. Opo. Eto, babagsak presyo ko na po.
Ay, ang ganda, no?
Ako, apakabango yan.
Pangong-pango, no? Kaya nga eh. Maliit lang yung uso nila, oh.
Mm.
Ang ganda, oh.
Two, two months pa lang po yan. Tsaka may lahi silang ano, nano.
Na ano?
Nano exotic.
Two months pa lang eh, no?
Mm.
Pero maliit na, no?
Mm.
Pero malalaki yung paa, oh. Ang ganda. Pure yan, yung ano, walang exotic to per ano, ano, pure back to back to.
Wala po. Wala po. Back to back. Opo. Ito po ang ano niya.
Parents na lang. Ang gaganda, oh. Negotiable pa yon, Kuya T J?
Sa twenty na lang po, sagad.
Ha?
Opo. Ma-out ko na po.
Ano yun? <laughs> twenty kaagad?
Oo.
Ayan po.
Naku, kita ba?
Naku, hindi yata kita.
Oo, ayan. Konti lang kita ko. Oo, ayan.
Pangong-pango po yan.
Oo nga, no? May papel yung ano, magulang yan.
May papel po ito.
Anong papel ng magulang?
P A B R.
Ayan, P A B R. Ganda, oh. Ang cute ng mukha.
Mm.
So, pwedeng papilan na, na rin, ano?
Opo, ako na bahala sa papel nito.
Ano, twenty hanggang sagad? twenty?
Opo, twenty.
Kanina forty yun, ah. <laughs>
Yung nabili po kasi nila, eh medyo, siyempre una, medyo ano pa, malakas pa.
Oh. Oh, ayan, ah. Unahan na kayo dyan.
Ngayon, sagad na.
<laughs> Ang mura nun, ah.
Exotic po yan, back to back exotic. May lahi pang nano.
Oo. Ay.
Ang, ta ang lolo nila si ano, Insert Tape Vape. Makikita lang sa Bully Petics nito.
Ayun ang ano, oo, yung ano, parents niya.
Sikat na ano yan. Mm. Sikat na lolo.
O, lola, lolo na yun.
Lolo.
Oo.
Saka may lahi din silang Kingpin's line.
Oo, ganda. Oo.
Kumbaga sa P I P I C C, puro red mark po ito.
Mm-mm.
Puro kilalang yung mga grand, great grand parents nito.
Oo. Ayan, ah. Pwede J, number, oh, number, ah, babae.
Ito po babae. Awa.
<laughs> Number mo na lang uli.
zero nine three five two one eight two three eight zero.
Yan, Kuya T J.
Ah, Bustos po.
Tiga saan ka ba, Kuya T J? Bustos.
Apo.
Dito lang, malapit lang, no?
Malapit lang po. Facebook po sa P J Torres Junior Apo.
Oo nga pala, no? <laughs> Ayan, thank, thank you, ah, Kuya T J.
Apo. Okay.
Ayan, bibili si Kuya. Taga, pag, taga Pangasinan kayo, no, Kuya?
Ito, ito.
Ayan, kukunin ni Kuya. Ito maganda.
Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye.
Pair na, pair.
Ano lang yan?
Babae, lalaki.
Sige, pair na. Sige, pili ka. Kahit alin dyan. <laughs> Magkakapatid lang yan.
Ito, pero hindi sila magkapatid.
Ay, hindi. Ito kapatid niya, yung malaki.
May mandala ko pala.
Ah, ito.
Swerte kasi kumpleto pa, no?
Kaya ba?
<laughs> Oo nga.
Saan ka ba? Nakaparking. Hindi ako sure, kuya, kung pwede pa ito mamaya, ah. Pero tingnan mo rin.
Kasi basta ano,
Oo, basa eh. Nabasa ako kasi. Pero bagong kain na yan. Ang ulit niya mamaya ng gabi. Hindi kasi ako nagpapakain ng tatlong beses.
ang dami, oh.
Okay, ingat sir.
<laughs> Dalawa kaagad yun, ah.
Kaya. <laughs>
Good morning, Kuya Mark.
Morning.
Ayan, update tayo. Wala na yung American Bully ni Kuya.
Wala na, wala na.
<laughs> Ito may bago.
Ito na, ito na.
Poodle.
Poodle, toy poodle.
Oy, ganda.
Ito, ah, uh, light choco. Uh, apat sila, tatlong lalaki, isang babae.
Opo.
Tapos, liver nose.
Oo nga, no?
Brown eyes, brown eyes pa.
Oo, brown.
Ilang months na to?
three months, going four.
May babae lalaki, no?
Hmm, isa lang lang babae. Isa lang.
Ah, isa na lang. Oh.
Ito, paunahan na lang kayo.
Oh, ayan.
Isa lang ang babae.
Isa na lang ang babae ni Kuya uh, Mark, ah. Magkano na lang, Kuya Mark?
Ito, bigay ko ng fourteen ng babae, thirteen ng lalaki. Pero, pag subscriber, syempre, chat lang kayo. Babawasan natin. Madali po akong kausap.
Oo nga.
Ayan.
Totoo naman yan.
Lalo po pag pick up.
<laughs> Oo, lalo na pag pick up, no?
Ayan. Babawasan ko ng malaki pag pick up.
O, yun. <laughs> Ang ganda, pink na pink yung nose, eh.
Ayan, ano, mga light choco.
<laughs> Oo.
Mga light choco.
Ayan, ah, may discount tayo kay Kuya Mark.
Quality talaga.
Ayan. Oh, ito dito naman tayo. Mga Shih Tzu po ito.
Ito, mga Shih Tzu. Isyo.
<laughs> Ayan, oh, sarap ng tulog.
<laughs> Sarap tulog.
Nga nga pa, nga nga.
Bagong kain kasi.
Uh-huh.
Ayan.
Ay, ang cute naman ng mukha niya.
Ah, tatlo yung mahogany ko. Ayan, halos may pagka-choco pa nga eh.
Oo, ito, no?
Ayan, ay, yung dulo ng balahibo nyo.
Oh.
Ayan. Ang babae na lang isa. Nag-iisang marites.
Ito ba yan?
Ay, uh, ay, hindi. Ito pala, sorry.
<laughs> Magkakamukha kasi.
Sorry, ito. Nagkakamukha. Ito na lang ang babae.
Oh, ayan ah, babae ito ah.
five five lang din to.
Okay.
Tapos lahat sila, five five na lang bawat isa.
Wow, mura talaga.
May mahogany, may black liver line.
Oo.
Ayan, ayan.
Ay, mga carp. Ang liit nun.
Ito maliit.
<laughs> Oh, ayan ah.
Ito, mga black din. Puro black.
Gaganda oh. Hmm, five, five, five na lang.
four five five bawat isa.
Ayan.
May bawas pa yun.
Okay. So, ito tatlo pa.
Ayan, mga Pomeranian ko.
Mm-hmm.
Mga box type, eight K na lang isa.
Isa, kahit ito.
Ito, cream white. eight K na lang din.
Oo.
Puro lalaki.
Ayan, eight K. Lalaki yan ha. Ang cute oh. Nag-aano pa ng hand.
Yan yung nagpe-pray.
Oo.
Yan nagpe-pray.
Oh, ayan ah. <laughs> Nag-aano niya yung kamay niya eh.
<laughs> Yan nagpe-pray.
Oo. eight five na lang.
eight, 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 eight K.
Ay, eight K na lang. eight K. Ayan. Nag
Lahat sila may vaccine and deworm, may vet card po sila lahat.
Oo, lahat may vet card. Ano to? Freebies ba to? O may binibili yan?
Pwedeng freebies, malay mo sa bahay pag nag-pick up, free, free ko na yan.
Oo, no? Ipaano na lang.
Para pag uwi nyo, nakapag na agad.
<laughs> Ay. Salamat ha, Kuya Mark.
Thank you po, Ride and Roll.
Thank you.
Good morning, good morning, Ride and Roll.
Good morning.
Come on, let's go. Let's ride and roll.
<laughs> Parang, bigay mo. <laughs> Ayan.
Meron tayong mga bago ngayon, mga bullies, back on bullies tayo.
Yun.
Ito.
Mga giant boys na naman to ah. Lalaki oh. Ilang months na to?
Ito, seven months, uh, pocket exotic.
Mm.
May papel sila. Ang papel nila, ano, uh, bully elite.
Mm. Wow.
Ba yun ah, mga...
Ah, ibang ano yun, ibang group yun.
Oh, okay.
Pero bully din. Magkapatid yan, ah, magkapatid.
Kasama ba to? Okay.
Ah, parehas silang male, seven months, complete vaccine, may papel. Bigay ko lang ng ten K isa.
ten K lang.
Ah, ten K.
Oh, ayan. Pares lalaki ba to?
Parehas lalaki.
Okay. Yan ah, ten K na lang. Oh. Ang baba ng presyo. Ah, dito naman tayo.
Tapos yung mga Dachshund natin na dapol.
Ay, oo, nandito ulit.
Diyan, oh.
At saka yung si...
Yung chihuahua natin. Itong chihuahua natin, ah, female, three months long coat. Ayan, oh, napaka-cute. Ang liit lang yan.
Ang cute, no? Ang liit niya, oh.
Ang tangkal lang.
<laughs> Oo.
Pag lumaki yan, mga ganun na lang kalaki yan.
Oo, napak...
Ito, ah, female to. Mm.
Nung na-vlog ko to, ganito na kalaki.
Oh, female to, hindi lumalaki, no?
Hindi.
Female to, nung nakaraan, eight five bigay ko dito. Bigay mo na lang ng six five ngayon.
Okay, oo. Nako.
Naka-chihuahua na sila.
Bum bumaba na.
Napakamura.
Hmm.
Tapos yung mga Dachshund natin, na, uh, ayan. Ito yung may problema sa eye.
Ito, oo. Oo.
Bigyan na natin ng three thousand yan.
Yun.
Tapos itong goods, yung choco na female.
Mm-mm.
Tapos yung choco dapple. Ito male, ito female.
Oh.
Bigyan mo na ng four thousand ng isa.
Nako, ang baba na. four K na lang, oh.
Bagsak presyo na tayo.
Oh, yan, four K. Ito, three five na lang, oh. Napakaganda ng ano nito.
Tapos meron pa tayo dito ng ano, uh, bully na pocket exotic, female.
Okay. Mm-mm.
Ito meron tong papel, B B K C papers.
Ah, siya may papel siya.
Ah, uh, ayan o.
Oh, naku na, di sorry.
Ang ganda mata nito.
Oo, maganda mata niya eh.
Oh. Apat to, nabili na yung dalawa.
Oh.
Ah, uh, ito, bibigay ko na lang to ng ano, uh, may papel, female. Ang edad nila ay three months mahigit. Bigay mo na lang ng twelve K. Isa.
twelve K na lang.
May papel, B B K C.
Naku, may papel na, oh. Hindi ka na maglalakad ng papel nito.
Mm.
Ayan, napakaganda.
twelve K.
Ang cute, ang lambing.
Tapos ito. Mm. Tapos yung mga Belgian natin.
Ato Belgian, oh. Ilang months na to, kuya?
Itong Belgian natin, three months.
Mm-mm.
Ayan o, tayong-tayo tenga.
Babae.
Babae, babae sila parehas.
Oo. Tayong-tayo, oh. <laughs>
Mm. Sable black mask.
Oo, tama.
Bigyan na natin ng six K isa.
Naku, mura no, no? six K na lang.
May vaccine yan.
May vaccine pa. <laughs> Wow!
Tapos meron tayo dito Beagle, saka dami kong aso ngayon.
Bull Terrier. Ganda, ang dami.
<laughs> Marami pa sa bahay.
Ah, madami pa available sa bahay nila, kuya.
Itong Bull Terrier natin, may papel to, lalaki.
Mm, okay.
Ano na yan? Ah, uh, tawag dito, five months na.
Five months na.
Five months na. Mini, mini Bull Terrier.
Oo, maganda siya, oh.
Uh, mini. Ayan, bigyan ko na lang ng fifteen, may papel, lalaki.
May papel pa, oh.
Tapos yung Beagle natin, ah, six thousand na lang, lalaki.
Yun, oh. Mura to.
six K na lang.
six K na lang, ha.
Tapos ayun, uh, shoutout ko nga pala yung mga nakabili na ng dogs sa atin.
Go.
Ah, uh, actually yung tatlong dogs hindi ko na binaba sa jeep kasi for deliver na ngayon.
Ah, okay.
Tapos yung dalawa nabili. Bali, nakalima tayo ngayon.
Yay!
Shoutout kay Sir Jay Labaw, uh, na taga Fairview. Pero nasa abroad siya.
Mm-hmm. Oh.
Nabili niya yung Bull Mastiff natin na cross bully, yung Brindle.
Okay. Ah, hindi ko nakita.
Uh, Sir Jay, thank you so much po. Na-deliver na po yung aso nyo. Thank you. Uh, kay Sir Charlie Mackayanan, na nasa Chicago, Illinois. Repeat customer, siya yung nakabili kay Panda Dog natin na bully.
Wow. Ay, oo.
Tapos bumili siya ng mail sa atin. Di-deliver na ngayon ni Pacboy sa Calamba.
Yun, oh.
Uh, sir, shoutout sa iyo at sa iyong wife na si Ma'am Carolina Potenciano.
<laughs>
Shoutout po. Maraming salamat po sa pagbili at pagtitiwala. Uh, kay Sir Alan Reden Alan Redentor Burgos na taga Q C.
Uy.
Pumunta sila dito kanina. Uh, bumili ng Golden Retriever. Isang pamilya sila.
Ah, wala na. Hindi natin naabutan.
Uh, sir, shoutout po sa inyo. At kay Sir Mark Aquino na lagi nanonood sa atin, nasa Italy.
Uy.
Sir, kuha ka na ng aso sa akin.
Oo nga.
Shoutout sa'yo.
Shout out.
Thank you, thank you.
Thank you, Kuya Alvin. Shout out.
Ito, Bull Terrier.
Good morning, Kuya Jason.
Ah, good morning, ma'am.
Ayan, update tayo. Ang dami na naman husky ni Kuya Jason. Bago na to? Bago na. Ilang months na sila, Kuya Jason?
Two months.
Ala, gaganda na naman ang mata nito, ah.
Iba na yan, ma'am.
Nang, ala, kaya ba?
Magkakapatid. Yan.
Ayun, oh. <laughs> Kaya nga.
Tsaka ano lang, ma'am. Mura lang sila.
Apo.
Oh, twelve.
Bigay natin, twelve K.
twelve K na lang. Ayan, to, <laughs> hindi na kumilos, oh. <laughs> Nakakatuwa naman to mga to.
Ayan.
Ayan, twelve K na lang, ah. Ang ganda, oh.
Quality.
Quality. Blue eye. Ay, dito naman tayo sa chow-chow natin.
Chow chow natin, eh, ang available, isa na lang.
Dalawa na lang. Babae, lalaki na yan.
Pareho babae.
Magkano na lang? Magkano na lang dyan, Kuya?
Ah, eight five.
Ah, eight five.
Ah, negotiable.
Negotiable pa?
Konti lang.
Wala, ito maliit.
Ito, dalawang form na lang natitira.
Ang liit ito.
Opo, ten K na lang to, isa, ma'am.
<laughs> ten K na lang? Oh, yan oh, ten K na lang oh. Ay, ang cute naman.
Pareho babae po.
Pares babae pa.
Ito, ito ma'am, ano na lang to? Ah, five five. Sige, bigay natin five five.
Oh, ito, five five.
Opo.
Chow chow ba to? Pure?
Chow po, lion type.
Ah, chow, chow pom.
Chow.
Oh. Ang ganda naman nun.
Lion type po.
Ayan na lang available ni Kuya Jason.
Opo.
Shout out, ano ma?
Thank you, ma'am. Thank you.
Thank you, thank you. <laughs>
Hindi, na-vlog niya na daw yan.
Oo. Good morning.
Good morning po.
<laughs>
So, so sa vlog ah.
Ito, ito na ang mga updates natin.
Oo.
Marami po tayo ngayon Shih Tzu. Yan, iba-iba pong klase yan.
Ayan, mga Shih Tzu, oh.
Meron po tayong six five pero five thousand na lang basta subscriber natin.
Ito, ma medyo malaki.
Meron po tayong tig po four five, three five na lang basta subscriber natin.
Ito yun, ah.
Yan, ayan yung guys.
Oh, yun pa.
Yan.
Hanggang dito.
Mamili na lang kayo dyan, oo. Mag-message na lang kayo kay Nalas Post, yan. Tapos ito, ito guys, four five to, Chow Spitz. Basta subscriber natin, three five na lang.
Yun, ako, mura na lang. Ang ganda naman yun.
Yan, oo. Ito sample ng Shih Tzu natin, ma'am.
Okay, opo. three five. <laughs>
Guys, meron pala tayong Chow Shih Tzu.
Okay po.
Ito yung three five na Chow Shih Tzu.
Mm.
Ganda naman, guys.
Ay, okay. Ano pala. Ang ganda.
Chow Shih Tzu to, ma'am. Tignan niyo po, oh, spotted yan.
Opo. Oo nga, oh.
Legit yan, legit.
Okay.
Yan, tinan mo, nagtatatalon pa.
Pares din ang price na na, Ate Lea.
Tapos ito po, meron tayong Chow Shepherd.
Ito. Magkakapatid. Ah, itong dalawa lang.
Ang benta ko po nito, four five.
Ah.
Pero basta subscriber, three five na lang.
Yun, naku, mura. three five na lang. Ang tataba, oh. <laughs> Apo.
Meron tayong Chow Pom, four five din to, three five na lang din.
Ay, ayan ah. May discounted price na kayo, ah.
Tapos ito, ito pala, ito Chihuahua.
Apo.
Chihuahua long hair po ito. six months, vaccinated po ito.
Hmm, ay, ang ganda.
Ang benta ko po nito seven five, basta sa subscriber six five na lang.
six five na lang. Yun.
Pili lang po kayo.
Opo.
Tapos ito, Chow Lab.
Chow Lab. Opo. Ay, ito pala Chow Lab.
Benta ko po nito four five, basta subscriber three K na lang.
Naku, mura nun, ah.
So guys, yan yung mga updates natin. Meron po tayong pure golden retriever. Meron tayong pure husky. Mag-message lang po sa page. At magpakilala kay subscriber kayo ni napakabait, napaka-pogi, pinaka, pinaka, pinaka na ride and roll, si paring Dennis.
Right. Yun. Pinakang, pinaka.
<laughs> Ah, ano agad?
<laughs>
Discounted agad.
Yun.
Diba? <laughs>
Lahat napaka eh.
Thank you, thank you guys.
<laughs> Opo, salamat po ah.
Ha. Salamat. Sana lagi niyo sila i-subscribe.
Salamat, Ate Lea.
Oo nga, pag di pa naubos yung aso mo niyan.
One, two, three. One, two, three.